Hi guys! Ito po si Loy Imam and welcome back to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-load sa inyong mga PayMaya account. Panoorin nyo to.
Ang unang gagawin ninyo guys ay syempre pupunta tayo sa ating application or sa ating PayMaya application. So click natin yung PayMaya and magla-login po tayo. So ilalagay po natin yung password natin. Ayan. So na-open ko na po ang ating PayMaya and meron siyang, as of now, meron siyang laman or balance na 5 pesos. So since ang content na ito ay kung paano tayo mag-load sa PayMaya, dito tayo pupunta sa load. Yan, makikita niyo na po dito. Yan, click natin yung load. After natin maklik yung load and pipili po tayo kung anong network ba yung loloadan natin or kung anong number ba ang gamit natin. Yan, so example, TM, ayan. Click natin yung TM. So, nandito po yung mga product na pagpipilian. Ayan. AN20, TM, Facebook 10. Ayan, regular load 10. Easy Surf 99. Ayan. So, example itong Facebook, TM Facebook. So, after that, ganito po yung lalabas and click natin yung continue. Ayan. So, ganun lang kadali guys, no, mag-pa-load sa ating dito sa PayMaya. And kung nakikita nyo dito, hindi tayo makaload kasi 5 pesos lang po yung laman ng ating PayMaya. Ang i-click lang po natin dito ay continue. After that, magiging okay na po or magkakaroon na po kayo ng load. So, ganun lang po kadali guys and hope na nag-gets natin. Thank you!
So ganun lamang kadali mag-load sa inyong mga PayMaya guys. Ginawa ko ang tutorial na ito kasi marami nang gumagamit ngayon sa PayMaya at ang iba sa kanila ay hindi nila alam kung paano mag-load sa PayMaya. Kung nakatulong ang video ito, please paki-like, share, and mag-comment naman kayo sa ating comment section and paki-subscribe and click the bell para ikaw ay ma-notify sa mga susunod pa natin mga videong i-upload. Again, ito po si Loy Imam. Maraming maraming salamat and see you to my next video. Bye-bye!